Ber months na ber months na talaga at ramdam na ramdam ko na rin yung simoy ng Pasko. At alam ko na marami dito sa atin naghahanap ng mauutangan dahil may mga upcoming bills na kailangan bayaran katulad na lang ng kuryente, tubig, hulugan sa motor, yung mga yan, at kung ano-ano pang mga bills na kailangan nating bayaran. Pero dito, meron akong i-share sa inyo na isang loan platform na nakaagaw sa akin ng attention. Available siya sa Google Play Store, pero bago nyo siya i-download, panoorin nyo muna itong video natin. Kaya naman kung interesado ka sa ating panibagong topic ngayon, keep on watching. Hello guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe dahil palagi akong nag-share ng mga experience ko at nag-review ng mga O L A or online lending platform kung legit ba o hindi dito sa ating channel. So pag-usapan nga natin itong panibagong loan platform na nakaagaw sa akin ng attention. Yes, available siya sa Google Play Store, pero bago nyo siya i-download, panoorin nyo muna itong video natin para magkaroon ka ng idea kung okay nga ba siyang utangan. So ito nga loan platform na tinutukoy ko ay ito nga si Credit Kaagapay, Score and Report na pagmamayari ni Mukasa. Mukasa. Medyo na-curious ako dito sa loan platform na to, no? Pero dito makikita natin na meron na siyang three point five stars and twelve na reviews and meron na rin siyang ten thousand na downloads. Medyo na-curious nga ako dito sa loan platform na to kaya din-download ko siya. And pagka-open ko ng kanyang application, akala ko loan app siya, hindi pala. Kundi isa pala siyang parang loan platform nga siya. Pero dito hahanapan niya tayo ng mga loan app na pwede nating mautangan. And dito nga no, sa baba niya makikita natin na meron ako mga free approved loans katulad na lang ni Fast Cash V I P, itong isa naman ay si Kusog Pera at yung isa naman yata ito ay si Supreme Money. And dito nga no, yun yung mga loan app na nire-recommend sa akin itong si Credit Kaagapay. And actually, marami pa siyang mga loan product na nasa, nasa baba pero naka-blurred siya at hindi ko makita kung ano yung mga loan product na yun, no. Pero dito, tatlo lang yung pwede kong mautangan, which is si Fast Cash V I P, Kusog Pera at si Supreme Money. And dito nga no, makikita natin na three to six months daw yung loan term payment kay Fast Cash V I P, even kay Kusog Pera three to six months. Pero dito kay Supreme Money, four months nga daw yung magiging loan term natin. And pagdating naman sa interest niya, zero point three five percent kay Kusog, ay kay Fast Cash V I P, zero point five percent naman kay Kusog Pera at one point eight percent naman dito kay Supreme Money. Medyo curious nga ako dito sa loan platform na to at dito meron tayong mababasa na sinabi niya, activate my A I loan finder. Hindi ko alam kung A I yung basa nito, no.
Pero dito, once na inactivate nga natin siya, dito natin malalaman kung ma-approve ba tayo doon sa tatlong nire-recommend sa atin na loan app. Actually, meron na akong Fast Cash V I P, even Kusog Pera, meron na yata ako noon, pero uh, disapprove yata ako doon. Pero dito kay Supreme Money, wala pa akong account sa kanya. So, clinic ko nga yung Activate My A I Loan Finder at dito nga, meron tayong cellphone number na kailangang i-provide. So, provide ko nga yung cellphone number ko. And then after nun, dito na tayo sa kanyang grant permissions, which is may hinihingi siyang mga, may mga hinihingi siyang permissions na kailangan nating i-allow para makapag- makapag-apply tayo ng loan sa kanya. Kasi once na dinecline natin, hindi tayo makapag-proceed. So dito yung mga loan, ay yung mga grant permissions na hinihingi niya is yung all installed apps, contacts, device identifiers, location, camera, photos, calendar. So yun ang dami ng mga hinihinging grant permission. Kailangan da- dapat maging aware tayo doon kasi means kapag once na in-approve natin or nag-agree tayo, means magkakaroon sila ng access sa cellphone natin. Dito mag-fill up na tayo ng ating personal information. Mauuna muna yung ating valid I D. So yung mga valid I D na hinihingi niya is U M I D, PhilSys National I D, PhilSys or National I D, Driver's License, PhilHealth I D, T I N I D, P R C I D, Passport at S S S I D. And then after nun, pipicturean natin yung ating valid I D at mag-auto-generate na yung ating personal information once na malinaw yung pagka-, pagkaka-picture natin dun sa ating valid I D. So yung mga information na mag-auto-generate is yung ating full name, birthday, I D type, tsaka yung ating I D number. Bali yung mga fill upan na lang natin is yung ating gender, marital status, personal email, tsaka yung ating home district. May mga additional information pa tayong pipill upan katulad na lang ng ating education, monthly income, industry type, employ-, employer name, Facebook account, tsaka yung ating emergency contacts. Pagdating naman sa kanyang industry type, yung mga pwedeng mag-apply sa kanya is yung mga admin, ad-, administrative or human resources, agriculture or forestry or fishery, automotive and shipbuilding, banking or finance, B P O or business services, communication services, computer or I-, I T services or engineering, construction, education, and then energy or water mining, mga food or beverage services, freelance, gaming, government, household or service worker, geological, manufacturing and inventory, medical and healthcare, military or police, real estate, rental services, retail, sales or marketing, advertising, student, tourism and hospitality, at transportation or other. Ang daming pwedeng mag-apply sa kanya, even yung mga student. So, ganun lang kadaling mag-apply, and then magsi-selfie verification na lang tayo sa kanya. And then after nun, meron pa siyang pa-advertisement na hihintay natin.
Alam niyo ba, ilang
So, after nun, pagka okay na, Dito malalaman mo na kung approve ka or reject ka dun sa tatlong loan platform na ino-offer sa'yo. Pero dito nga no, na-denied ako, means hindi ako na-approve. Well, okay lang naman sa akin na na-denied ako sa tatlong loan platform na to. Para sa akin, hindi sila okay utangan kasi dito kay Fastcash V I P, based on my experience, makulit yung kanyang mga agent, lalo na kapag papalapit na yung due date mo sa kanya, panay yung tawag at panay yung text ng mga agent niya. And kay Kusog Pera naman, hindi ko pa natatry kasi na-reject ako and nagawan ko yata siya ng video about dito sa kanya, dito sa ating channel. And kay Supreme Money naman, hindi ko pa na-try na mag-apply sa kanya. Pero based on my reviews, nangaharas nga daw yung mga agent nitong si Kusog Pera at si Supreme Money. So, pakicorrect na lang ako guys no, sa mga merong loan dyan dito sa tatlong loan platform na to. Ila, pakilagay na lang sa may comment section if nakakaranas kayo ng harassment. So, for me, hindi sila recommended na utangan. So, itong si Credit Kaagapay is loan platform siya pero hindi siya loan app. Kundi isa siyang loan, plat-, loan platform na hahanapan niya tayo ng mga loan app na pwede nating utangan. So, sa mga nagbabalak na umutang dyan, pag-isipan nyo munang mabuti bago kayo mag-apply sa mga ganitong klase ng loan app. And check nyo muna ng maayos at maigi kung pasok ba sa standard nyo yung mga interest nila at yung mga kaltas nila kung okay lang ba sa inyo bago kayo mag-proceed para hindi kayo nagsisisi sa dulo. Anyway, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!